Pero kung naman yung bagay, di ba?
Mm-mm.
Balik na tayo ano.
Ito po yung long fin na sinasabi. Fresh from the farm, bagong paani. one hundred twenty-six kabanis.
Presyo nito, twenty-three.
Ha?
twenty-three po ito, kinakarga namin.
twenty-three na ang presyo. Ayan, nakauna siya. Ha? Santa Cristo. Oh. Ayan. Ayan, ito po si Manong uh, Dante Alfonso bilang isang magsasaka. Manong Dante, ano pong masasabi niyo sa biglang baba ng presyo ng palay dito sa bayan ng Guimba?
Dadagsa na yung palay, maobliga na naman yung mga buying station na kung dyan.
Dati twenty-five, ngayon twenty-two fifty na lang.
Depende na yan sa mga buyer ang pan eh. Siyempre, nagkakaisa yung mga yan pag uh, kung anong presyo lang ibaba nila. Abutan yung twenty-five sana, di mas maganda para makabawi-bawi sa gastos.
Ikaw po ba, Manong Dante, ilang ektarya ang hinahawakan mong bukid?
Kulang lima hektarya na po porsentuhan ko. Umaasa lang sa porsentuhan na naman.
Mm.